Ikaw gagawa ng Team, Boss Jor, mag-collab ka ng Pinoy orgs dito sa Pinas. Ako gagawa mismo. Announcement! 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 I mean, di ko alam. Di ko alam kung good news siya o bad news eh. Kayo na lang mag-decide, men. Kayo na lang mag-decide. Okay, hindi ko alam kung good news siya or bad news, okay? Kayo na lang mag-decide. Okay guys, may bago tayong investment. Pakinggan nyo, pakinggan nyo, pakinggan nyo, pakinggan nyo. Listen carefully. Okay, listen carefully. Paano ba ito sasabihin? Okay guys. Basically ngayon guys, pag malaman nyo lang, men, naglalaro ako ng Honor of Kings, nag-a-addict ako sa Honor of Kings. So, tingin ko gagawa ako ng team sa Honor of Kings. Tingin nyo guys. Tingin nyo. Good decision or bad decision? Legit? Legit gagawa ako ng team, men. Men, kasi ngayon ko lang nalaman, may qualifier pala sa kanila, no? Masyado na tayo kinain na ML! May qualifier pala sa kanya. So what if gumawa ako ng madaming team? Like tulad ng dati. Like sa ano mo yun, yung nasa Pampanga, sa isang bahay, madaming player, limang team, magka-qualify, magka-grind, may stress ka ng dogs. Men, doon, sure ko, balik daily vlogs. Gusto ko din matry, men. Gusto ko mag-venture ng ibang game. Kasi ngayon, guys, honesty ah. Honestly, men, lalaro ako ng Honor of Kings. Sobrang, ewan ko, natutuwa ako, guys. O dahil bago talaga sa, ano, men, taste ko. Pero, final decision. Magkano gagastusin lahat-lahat? Ala, guys, kasi kung iisipin mo ah, kung iisipin mo na matiwasay, men ah. Kung iisipin mo na matiwasay, tasahin lang ah. Lahat ng tinanungan kong owner sa MPL, negative sila pagdating sa revenue. Ayun yung pinakamahirap dun eh. So, sa akin, kung wala na, kung may qualifier naman, tapos sabihin natin may following ako, pwede akong gumawa ng team, tapos madaming brand deals na papasok. Alam mo yun? Mga ROI ko yun. Sikat kasi mga ML player. Paano sikat, min? Kahit gaano ka kasikat, tol, kung wala naman brand deals, min, tang ina yung kumpanya, min, walang kwenta yung kasikatan ng player mo, min. Di ba? Min, di ko alam eh. Like, pinag-iisipan ko eh. Babudgetan ko siya, guys. Eto ah. Babudgetan ko siya ng 10M for 1 year. Hindi naman malaki HOK sa Pinas. Hindi nga malaki. Wala naman franchise fee. Ayun yung kinagandahan doon, tol.
Wala kang slot na bibilhin. Sa tingin ko, guys, pinag-iisipan ko pa, hindi pa to final ah, hindi pa to final. Alam mo yun, lapagan ko kaya ng 10M yun. Amen. Yung 10M for one year. Tignan natin kung gagana. Pag nag-fail, nag-fail. Pagka nag-boom, nag-boom. High risk, high reward. Ay, high risk, high reward siya. 17 to 20M, Boss D. Ano, ibabudget ko sa Honor of Kings team? Tangina, tol. Magkano sahod ng player? 40K. Kuha tayo, sabihin natin, 25 players. Then sabihin natin, oy, siyempre kasi nagsisimula pa lang, sabihin natin 30K sahod ng player sa Honor of Kings. 30K. Malinis 30K. Bayad, 30K, sabihin natin times 10, that 300K. Sabihin natin, diba, 2600K, bootcamp 100K, 700K. Sabihin natin, around monthly magiging costing natin, 1 million. 1 million. O sakto, 12M. 10M budget. Sakto, 1 year. Tignan natin, saan patungo. Di ba? Mataas na ata 30K doon. Tol, sabihin ko sa'yo, tumataas yung mga ano ngayon bilihin. So, kailangan na tumaas din sa sahod ng mga player. Umiikot ang mundo, men. Hindi tumitigil. Ikaw gagawa ng Team Boss Jor, mag-collab ka ng Pinoy orgs dito sa Pinas. Ako gagawa mismo. Ibalik natin si Nexplay. Wag yung Nexplay na pangalan, pero yung structure niya.